Ayan, Kajima, pati pansit-pansitan, Kajiman. Gulayin na rin natin kasi ang dami na rito, oh. Ayan, dami na, Kajiman. Pwede na natin gulayin to. Ayan. Umangat na yun. Ayan, Kajima. Daming napitas. Anuhan ko siya ng ano, Kajima, yung tuna. Gigisa ko siya sa tuna. Pati yung pichay. Pati yung pichay. Ayan. Daming na-harvest, Kajiman. Ayan. Basta na lang yan tumutubo dito yan, Kajiman. Lalo na kung yung masagana sa tubig yung pinagtubuan niya. Ang dami, Kajima.
Ayan, Kajimar, oh, pansit-pansitan, Kajimar. Na-harvest na natin. Ayan, oh. Oh. Ano ko lang to, gigisa ko lang to sa tuna. Ba, Kajimar, oh. Tapos ihalo natin yung pichay. Good! <laughs> Ayan, nakagulay na. Ayan. Naka-harvest pa rin tayo. Pansit-pansitan. Hello, good morning, good morning, Kajimar. Ito yung hinarvest natin doon sa taas, Kajimar. Nag-harvest ako ng pichay at saka mustasa, Kajimar. Mga natirang gulay doon. At ito, Kajiman. Pansit-pansitan, Kajiman. Igigisa ko lang to sa tuna, Kajiman. Ayan, Kajiman. Hugasan ko na, pang lima ko ng hugas to, Kajiman. Yan. Gulayin natin to sa gisa ko sa tuna. Malinis to, Kajima, doon to tumubo sa may ano, sa may alokbati. Hindi ako nangunguha dyan sa mga ano dyan, sa tabi-tabi dyan, sa kalsada. Kusang tumubo ito sa may alokbati, Kajiman. Ayan. Hindi ko to tinanim, basta tumubo na lang siya. Pero may nakita ako noon, yung ganito, Kajiman. Medyo yung buto niya, Kajimar, na medyo maitim-itim na, idinilig ko doon, kaya ganun siya karami. Dumami yung pansit-pansitan doon banda sa may alokbati. Doon ko rin nakuha yun. Kaya idinilig ko rin yung buto, yun, dumami siya. Ganun lang pala, Kajiman. Yan. Ayan, hihimayin natin to, Kajiman.
Ang lasa nito, Kajiman, okay lang, Kajiman, yung lasa niya. Di naman siya mapait, Kajiman. Okay lang yung ano niya. Kaya mong lunukin niya. <laughs> Pero pag niluto mo siya, Kajiman, na ganito, nahahalo yung lasa niya. Nahahalo. Di katulad nung una kong kain nito, talagang mano-mano. Kinain ko siya ng ganito. Pero nung niluto ko siya, Kajiman, sinama ko sa pagluto sa gulay, nag-iba siya ng lasa, Kajiman. Nalagyan siya ng timpla-timpla, ganun. Yan. Masarap siya, Kajiman. Masarap siya. Pag niluto, ah. Sa ibang bansa nga, kinakain yan eh. Eh di kinakain, kakainin. Sinubukan ko talagang kainin. Okay naman siya. Yung gulayin, pero yung mano-mano mo siyang kainin, parang hindi ko malunok ba? <laughs> Pero mas mainam na pala nito, lutuin mo. Kaya pala yung sa ibang bansa, niluluto talaga nila to. Kundi kaya ano, yung pinakuluan lang nila, ginawang atsara, ganun. Nag-iiba pala ang lasa niya eh.
Nag-iiba. Parang nababawasan ng ano. Naalala niyo ito? Nakaano ba kayo nito sa mga probinsya, Kajiman? Na ganito. Bawat dahon nito, Kajiman, tinatapal namin to sa sugat. Yung sugat bitaw na namamaga bitaw, Kajiman, na dinidik-dik-dik-dik namin yan ng, ay ginaganon namin sa kuko, Kajiman. Tapos pagka medyo kumakatas na yan, tinatapal na namin yan doon. Ginaganyan na namin yan sa mga bawat sugat namin, Kajiman. Tapos ngayon pala, nakakain pala ito. Diba? Tapos may nakita pa ako, yung gumamela, ginawang sinigang. Sinigang sa ano, sinasama sa sinigang. Yan, Kajiman.
Ayun, oh, bumili na ako ng gatas mo.
Ayan, Kajimar. Ayan, Kajimar. Shout out kay ano?
Daniel po.
Daniel. Taga saan?
Taga Olongapo po.
Okay. Shout out kay ang pugi. Ang pupugi niyo, ah.
Yung pangalan niyo, pangalan niyo.
Pangalan mo?
Luke po.
Wow.
Taga Manggahan po.
Oh, wow. Ayan. Sila ngayon yung nag-discover <laughs> sa vlog ko, Kajimar. Sila yung, ano, ayan yung apo ko, Kajimar, oh. Ayan. Ah, ayan pa, kagigising lang niya, oh. Ayan mo, pati bata pala, eh, pati yung mga estudyante. <laughs> Nakaka-discover din pala. Ganon. Ayan, thank you sa subscribe mo. Ayan. Yan, Kajimar. Mag-umpisa na tayo magluto. Mantika nito, tuna, Kajimar.
Ano yan? Kulay blue?
Dami palang baboy ito. Gulay naman pala. Pre!
Ayan, Kajimar. Luto na. Masarap siya, Kajimar. Sarap siya. Nilagyan ko siya ng oyster. Ang yung sabaw niya ay manamis-tamis. Ayan, ganun lang kasimple ang pagluto nito, Kajimar. Na may pichay at mustasa at pansit-pansitan. Ayan na siya, Kajimar. Ginulay ko ang pansit-pansitan. Ayan. Okay na siya, Kajimar. Ayan, Kajimar, tapos na kami magluto. Ayan. Oh, tingnan mo, <laughs> sexy. Lumingon pa siya sa gulay, oh. Ang sexy pa niya, oh. Wow, sexy. Yan yung aking apo, ha? Oh, tapos na kami magluto. Ah, bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye. Flying kiss ka muna, flying kiss. Flying kiss. Flying kiss muna. Ay, oh, oh. Flying kiss. Ada. Bye-bye. Bye-bye. Gandito na lang. Flying kiss. Flying kiss. <laughs> Flying kiss. Oh, tinitingnan talaga niya yung gulay, oh. <laughs> Ayan, Kajimar, hanggang dito na lang. Naluto ko na ang aking pansit-pansitan. Bye-bye!